Tito ko siya, asawa ng kapatid na nanay ko. Pero nangyari pa rin. Hindi ko alam kung pagmamahal ba yon o kasalanan. Basta alam ko, hindi na ako ang dating Isa. Ako si Isabela, pero halos lahat ay tumatawag sa akin ng Isa. 27 taong gulang na ako, at mula pa noong bata ako, ako na ang tinuturing na iba sa pamilya. Habang ang mga pinsan kong babae ay nagsisunod sa tradisyonal na landas, kolehiyo, kasal, mga anak, sariling bahay, pinili kong lumakad sa sarili kong direksyon. Hindi ko kailanman nagustuhan ang gawin lang ang inaasahan sa akin. Hindi ako kailanman nagkasya sa mga pamantayang sinasabi ng nanay ko na tama. Ako yung laging maingay, kakaiba manamit, at humahalakhak kahit hindi dapat. Yung hindi natatakot tumingin sa mata, magsabi ng totoo, maging totoo sa sarili. At dahil doon, madalas din akong husgahan ng tahimik. Sa mga tingin, sa mga bulungan. Pero hindi iyon kailanman naging hadlang. Sa totoo lang, lalo pa akong ginanahan. Gusto kong mang-istorbo. Gusto kong mapansin. Mapalakad ko man sa isang silid na puno ng tao. O yung simpleng hindi ko pananahimik kapag inaasahan nilang tumango at ngumiti lang ako. Maaga akong naging independyente. Nagsimula akong magtrabaho sa edad na 19. May sarili akong bahay, sariling kotse, sariling buhay, pero kahit ganun, sa mata ng pamilya ko, parang kulang pa rin. Kasi para sa kanila, ang tunay na babae ay yung nag-aasawa na maaga, nag-aalaga ng bahay, tahimik, mahinhin, at madaling hulaan. At hindi ako ganun. Pero kahit ipinagmamalaki ko ang kalayaan ko, hindi ko akalaing darating ako sa punto na magagawa ko ang isang bagay na sobrang bigat. Isang bagay na hanggang ngayon, sinusundan ako sa panaginip at sa konsensya. Dahil iba ang pagiging malaya sa paglabag ng hangganang hindi mo na kailanman mababalikan. Si Tito Antonio ay palaging ganun, yung tipo ng lalaki na mapapansin mo, kahit ayaw mong pansinin. Hindi siya kailangang magsalita ng malakas. Hindi siya kailangang magpakitang gilas. Basta pag pumasok siya sa kwarto, parang lahat ng atensyon kusang lumilipat sa kanya. Matangkad, matikas, may tindig na isang lalaking sanay na sanay sa mundo. Yung tingin niya, tahimik pero mabigat. Yung boses niya, mababa, kalmado, pero may teklado ng kapangyarihan na mahirap ipaliwanag. Sa pamilya namin, siya yung pinakaginagalang. Kapag nagsalita siya sa mesa, tumatahimik ang lahat. Kapag may problema, siya ang unang tinatawag. At kahit hindi siya palangiti, may aura siya na elegansya at lalim, parang laging may tinatago. Simula pagkabata ko, iba na talaga ang trato niya sa akin. Lagi niya akong tinatanong kung kumusta ang eskwela. Lagi siyang may pasalubong kapag may handaan. Naalala niya pati yung mga maliliit na detalye sa buhay ko, kahit yung nanay ko, minsan nakakalimot.
Noong bata pa ako, inakala kong normal lang iyon. Pero habang lumalaki ako, nagbabago ang lahat. Napansin kong humahaba ang titig niya sa akin. Hindi siya bastos. Hindi siya garapal. Pero mararamdaman mo, lalo na kung marunong kang makiramdam, na may mga tingin na hindi na dapat. At sa totoo lang, ramdam ko. Una kong tinangka na itanggi. Sinabi ko sa sarili ko na baka ako lang to. Baka ako ang marumi ang isip. Pero habang tumatagal, hindi ko na kayang lokohin ang sarili ko. Dahil hindi lang ako ang nagbabago. Si Tito Antonio, iba na rin ang kilos. Ang mas nakakatakot sa lahat, hindi ako lumayo. Hindi ako natakot. Nagustuhan ko. Nagustuhan ko yung pakiramdam na may isang lalaking tulad niya na tumitingin sa akin ng ganon. Hindi tulad ng mga lalaking kaedad ko na puro yabang, puro sarili. Si Tito, tumingin sa akin na parang kilala niya ako sa core ko. At sa likod ng lahat ng moralidad at tama't mali. Sa bawat titig, bawat sulyap, bawat katahimikan, may parte sa akin na nasisindihan, na nabubuhay, na gustong bumigay. Doon talaga nagsimula ang lahat. Isang karaniwang weekend sa hacienda ng pamilya, parang wala namang kakaiba. Nandoon ang lahat, mga pinsan, mga tiyuhin, tawanan, inuman, kwentuhan. Pero sa hapon na yon, may isang bagay na iba. Ang araw ay palubog na, at ang liwanag ay parang ginto, parang pelikula. At doon ko siya nakita, si Tito Antonio. Nakaupo mag-isa sa balkonahe sa likod, may hawak na bote ng beer, nakatitig sa malayo. Lumapit ako ng dahan-dahan, parang wala lang. Maingat ang mga hakbang, pero may layunin. Hindi pa man siya tumingin, alam kong alam na niyang ako yon. "Pwede ba kitang samahan?" Tanong ko, kalmado ang tono, pero matalim ang mga mata ko, nakatitig sa kanya. Lumingon siya. At bago pa siya sumagot, tumigil ang mata niya sa akin ng mas matagal sa karaniwan. Napansin ko. Napatingin, nag-alinlangan, tapos agad na umiwas. "Siyempre, isa. Alam mo namang palagi kang welcome." Mababa ang boses niya. Mabigat. Parang may dala. Umupo ako sa tabi niya. At sadya kong dahan-dahang ini-cross ang mga binti ko. Alam kong may epekto iyon. At ang mas mahalaga, alam kong alam niyang may epekto iyon. Tahimik sa pagitan namin, pero hindi nakakailang. Kundi, masyadong tahimik. Parang may nakabitin sa air, manipis na lubid, na pwedeng mapigtas sa kahit anong sandali. Nagsimula kami sa mga normal na usapan. Kamusta na ang trabaho?
May boyfriend ka na ba? May balak ka bang lumipat ng lungsod? Pangkaraniwan. Walang halata. Pero sa pagitan naming dalawa, hindi iyon basta simpleng usapan. Ang paraan ng hawak niya sa boot. Ang pagsadsad ng boses niya kapag ako ang kausap. Ang tagal ng pag-iwas ng tingin, parang may kinukubli. At ako'y lalo pang nag-apoy. Binabaan ko ang boses ko. Hinawakan ko siya saglit sa braso habang tumatawa. Pinapahaba ko ang mga katahimikan sa pagitan ng salita para makita kung paano siya magre-react. Isang laro. Tahimik. Seryoso. Pero alam kong pareho naming naiintindihan ang mga patakaran. Ramdam ko ang tibok ng puso ko. Parang bawat segundo sa tabi niya ay isang hakbang palapit sa kasalanan. Hanggang sa bigla niyang sinabi, sa boses na mahina, pero malinaw. "Laking pagbabago mo, Isa. Isa ka ng ganap na babae." Hindi lang yon papuri. Iyon ang simula ng kumpisal. Tiningnan ko siya. Diretso. At sa pagitan ng tinginan naming dalawa, nandoon na ang lahat. Lahat ng hindi masabi, nasa tingin. Pagbalik ko sa loob ng bahay nung gabing yon, alam ko na, wala na kami sa ligtas na teritoryo. At mula sa puntong yon, oras na lang ang kalaban. Ikatlong gabi na iyon sa hacienda. Isa sa mga gabing mainit at tahimik, yung tipo ng katahimikan na parang nang-iinis. Tahimik ang paligid, pero sa loob ko may nagwawala. Tulog na ang lahat. Ang buong bahay, parang lumulutang sa katahimikang hindi totoo. Nasa sala ako. Mag-isa. Nakaupo sa sofa, nakatitig sa kawalan. Pero sa isip ko, ang daming sigawan, ang daming tanong, ang daming tukso. Tapos bigla siyang lumitaw. Si Tito Antonio. Nakasilip mula sa dilim ng hallway. Parang aninong hindi alam kung lalapit o lalayo. "Gising ka pa pala," aniya, mahina ang boses. Halos pabulong. Tumango lang ako. Wala akong boses na mailabas. Pumasok siya sa sala, dahan-dahan ang lakad. Umupo siya sa tabi ko. Malapit, masyadong malapit. Walang nagsalita. Pero ang katahimikan, grabe. Parang may mabigat na nakapatong sa pagitan naming dalawa. At alam namin pareho kung bakit. Nagkatinginan kami. Hindi na kailangan ng kahit anong salita. Naririnig ko ang hininga niya. Mabagal, malalim. Ang mga kamay niya, nakapikit pero halatang nanginginig. Tapos dumikit siya. Hawak niya ang kamay ko. Marahan. Halos walang galaw. Pero sapat na para yanigin ang buong pagkatao ko.
Hindi ako umurong. At hindi rin siya umatras. Ilang segundo kaming ganoon. Hanggang sa lumapit siya. Dahan-dahan. Binibigyan ako ng pagkakataong umiwas, pero hindi ko ginawa. Nang maglapat ang labi namin, parang tumigil ang mundo. Una, marahan, parang may pag-aalinlangan pa. Pero sa bawat segundo, naging mas matindi. Ang kamay niya, gumapang sa braso ko. Buong katawan ko, kinilabutan. Hinila ko siya palapit. Hinawakan ko ang mukha niya, ayaw ko siyang pakawalan. Doon mismo. Sa sala. Sa gitna ng katahimikan ng buong bahay. Doon namin nilampasan ang linya. Wala nang balik. Pagkatapos, hindi na kami nagsalita agad. Walang paliwanag. Walang pag-arte. Nakatitig lang kami sa isa't isa. Parehong alam kung ano ang ginawa namin. Nang tumayo siya, nanginginig pa rin ang kamay niya. Tiningnan niya ako. Nandoon sa mga mata niya ang takot, pagnanasa, pagsisisi at pagsuko. "Hindi dapat nangyari 'to," bulong niya. Pero ang mga daliri niyang nasa pisngi ko pa rin. Sinasabing iba ang totoo. Pero nangyari. Sagot ko. Mababa ang boses ko, pero matatag. At sa sagot kong yon, alam naming dalawa. Tapos na. Tapos na ang pag-iwas. Tapos na ang pagkunwari. May nangyari. At wala na kaming lusot. Nagising akong magulo ang isip. Paulit-ulit sa utak ko ang nangyari kagabi. Parang eksena sa pelikula na hindi ko kayang i-pause. Ang halik. Ang pagdikit ng balat. Ang katahimikang puno ng kasalanan. Bumangon ako nang mabigat ang katawan. At ang puso ko, parang pinipiga. Ang gusto ko lang sa sandaling iyon ay maintindihan kung ano na ang mangyayari sa amin. Bumaba ako ng hagdan. Pinilit kong maglakad ng normal. Pinipigilan ang kaba na sumisigaw sa dibdib ko. Pagpasok ko sa kusina. Nandoon siya. Si Tito Antonio. Nakatalikod. Naghahanda ng cup, dahan-dahan, parang may iniingatang hindi mabasag. Sa paraan ng pagkilos niya, ramdam ko. Hindi rin siya nakatulog. Humakbang ako papalapit. Bubuksan ko na ang bibig ko para magsalita. Pero bago ko pa magawa iyon, pumasok si Amanda. Ang asawa niya. Galing sa pintuan sa likod, tahimik. Pero ang presensya niya, parang bombang pumutok sa loob ng kwarto. Napatingin siya sa akin. At doon, nagtagpo ang mga mata namin. Sandali lang. Isang tingin na mabilis, pero malamig, matulis, nangungusap. May kung anong kakaiba sa titig niya. Hindi ko maipaliwanag. Pero ang katawan ko ang unang nag-react. Nangilabot ako. Parang alam niya.
Walang pruweba. Walang salita. Pero may naramdaman siyang mali. Instinct. Kutob. Tawagin mo kung ano ang gusto mo. Pero sa isang iglap, alam kong delikado na kami. Si Antonio, tahimik lang. Patuloy sa paghalo ng cup, ikot-ikot ang kutsara, parang sinusubukang kontrolin ang nerbiyos. Si Amanda, kumuha ng juice at lumabas ng kusina, walang kahit isang salita. Pero ang katahimikan na naiwan, mas malakas pa sa kahit anong sigawan. Doon ko naramdaman ang bigat, ang panganib, at ang katotohanang hindi na kami ligtas. May nakakapansin na. At ang manipis na pader na naghihiwalay sa sikreto at eskandalo, malapit na mabasag. Dumaan ang umaga na parang mabagal na bangungot. Wala akong ganang kumain. Wala akong lakas makipag-usap. Ang bawat galaw sa bahay, parang may matang nakatingin. Si Amanda, ramdam kong nagbabago na ang kilos niya. Hindi na ito simpleng lamig ng umaga. May bigat sa bawat tingin. May tinik sa bawat salita. Tanghali na. Nasa kwarto ako, napapahinga. O pinipilit kumbinsihin ang sarili na baka hindi pa niya alam. Hanggang sa marinig ko ang mga boses mula sa ibaba. Si Amanda. Si Antonio. Hindi na ito simpleng usapan. Galit na ang tono niya. Parang nahuli na kami. Nilapitan ko ang pinto, dahan-dahang binuksan. Pinakinggan ang mga boses mula sa sala. Hindi ko na marinig lahat. Pero may isang linya na tumagos sa dibdib ko. Alam ko na may nangyayari. Nanlaki ang mata ko. Tumigil ang mundo ko. Bago pa ako makalakad pabalik sa kama, may kumatok. Isang katok lang. Sunod-sunod na hakbang. Bumukas ang pinto. Si Amanda. Nakatayo sa harap ko. Diretso ang tingin. Walang ngiti. Walang galaw. "Isa," tawag niya sa akin. "Kailangan natin mag-usap." Tumango ako. Pero ang loob ko gumuho. Umupo siya sa gilid ng kama. Ako naman, hindi makagalaw sa kinaupuan. "Napapansin ko na parang masyado na kayong malapit ni Antonio. Meron ba akong dapat malaman?" Tumigil ang paghinga ko. Tumingin ako sa kanya. Pilit pinapakalma ang boses ko. "Tiya, si Tito Antonio. Wala. Wala po talaga. Simula't simula pa, parang ama ko na siya." Sinabi ko iyon. Mali. Alam kong mali. Pero yun lang ang kaya kong sabihin. Tahimik siya. Ilang segundo na parang taon. "Sana nga," sagot niya.
Sana nga hanggang doon lang. Tumayo siya. Lumabas. Pero ang mga salitang iyon, hindi umalis sa loob ko. Alam kong hindi siya kumbinsido. Alam kong unti-unti na kaming nahuhuli. At ang kinatatakutan kong araw, malapit nang dumating. Dumating ang gabi. Pero hindi ito tulad ng mga nauna. Walang katahimikan. Walang kapayapaan. Ramdam ang tensyon sa buong bahay. Maya-maya, tinawag kami ni Amanda. Lahat, pinsan, tito, tita, mga anak. Inasama kaming lahat sa sala. Nandoon ako, nakaupo sa isang sulok ng sofa. Tahimik. Nanginginig. Si Antonio naman, tahimik din, hindi makatingin kaninuman. Hawak ang noo, parang may mabigat na dalang kasalanan. Si Amanda, nasa gitna ng sala, nakatingin sa amin. Diretso. Walang takot. Kailangan kong sabihin to. Hindi na ako makapikit. Hindi na ako makakain. Kasi may bumabagabag sa akin. Tumigil ang mundo ko. Alam ko na kung anong susunod. Humarap siya kay Antonio. Antonio, sa tingin mo ba hindi ko napapansin? Sa tagal nating magkasama, hindi mo ba alam na marunong akong magbasa ng kilos mo? Tumahimik si Antonio. Hindi umiimik. Nakayuko lang. Parang batang nahuli sa kasalanan. Tapos, humarap siya sa akin. At ang mga mata niya, parang kutsilyo. Isa, may gusto ka bang sabihin sa akin? Nanginginig ang kamay ko. Nanginginig ang bibig ko. Pero pilit kong pinanatiling matatag ang boses ko. Tiya, hindi ko alam ang sinasabi mo. Huwag mo akong gawing tanga. Sigaw niya. Tumayo. Tumuro sa amin. Nakikita ko kayong dalawa. Alam ko. Hindi niyo na ako maloloko. Ang mga tinginan, ang mga kilos, akala niyo hindi ko napapansin. Walang gumalaw. Walang umimik. At doon na bumigay si Antonio. Tumayo siya. Tumitig kay Amanda. Amanda, please. Pwede ba nating pag-usapan 'to nang tayo lang? Hindi. Putol niya. Gusto ko marinig sa'yo. Dito. Sa harap ng lahat. Huminga nang malalim si Antonio. At hindi na siya nagsinungaling. Mahina niyang sabi. May nangyari. May pagkakamali. Ang buong sala, natigilan. Parang may bomba na sumabog sa gitna namin. Tumulo ang luha sa mata ni Amanda. Pero sa halip na sumigaw ulit, tumahimik siya. Tumingin siya sa akin. Hindi na ito galit. Hindi na ito panunumbat. Ito ay pighati. Paano mo nagawa to, Isa?
Pamilya kita. Anak na ang turing ko sa'yo. Hindi ako makapagsalita. Ang lahat ng gusto kong sabihin, walang halaga. Tumalikod siya. Umalis sa sala. At naiwan kaming dalawa. Nakalugmok sa gitna ng sarili naming bangungot. Lumabas si Amanda sa sala. Umiyak. Ang tunog ng mga yapak niya papalayo. Parang hatol. Parang sa bawat hakbang, may isang bagay na tuluyang nawawala. Naiwan akong kasama si Antonio. Tumabi siya sa akin. Sinubukang magsalita. Pero sa sandaling iyon, wala nang salitang maisaysay. Dahan-dahan niyang hinawakan ang balikat ko. "Isa, pakinggan mo ako." Pero hindi ko siya matingnan. Hindi ko kayang harapin ang mukha ng lalaking kasama kong sumira sa isang tao. Sa loob-loob ko, walang natira kundi guilt. Guilt na unti-unting kumakain sa akin. Guilt na hindi matatakpan ng kahit anong dahilan. "Nagsisisi ako," sabi niya. "Pero mahal kita." Mahal. Anong klaseng pagmamahal ang pumapatay sa tiwala ng isang taong walang kamalay-malay? Anong klaseng pagmamahal ang dumadaan sa likod, sa dilim, sa kasinungalingan? Hindi ko na alam kung anong totoo. Pero alam ko isang bagay. Wala sa mundo ang pagmamahal na sapat na dahilan para sirain ang isang taong nagtitiwala sa'yo. Totoo ang nangyari. Totoo ang bawat tingin. Totoo ang bawat hawak. Totoo ang katahimikang puno ng pagnanasa. Pero kahit gaano pa ito katotoo, mali pa rin ito. Maling-mali. At walang damdamin. Kahit gaano ito kalalim o katindi ang makakabura sa pagkakasalang ginawa namin. Nang gabing iyon, umiyak ako mag-isa sa kwarto. Para kay Amanda. Para sa sarili ko. Para sa lahat ng winasak namin. Sa ngalan ng isang bagay na hindi kailanman dapat nangyari. Lumipas ang mga araw. Pero ang bahay, hindi na muling naging pareho. Si Amanda, tuluyang nanahimik. Hindi kami muling nag-usap. Hindi na ako muling tinawag sa almusal. Ni hindi na rin ako pinayagang sumama sa kwento ng pamilya. Parang biglang nawala ang ako sa loob ng tahanan nila. Si Antonio, nagkulong sa opisina. Ipinagpatuloy ang buhay, pero ramdam mong may puwang sa loob niya. Isang puwang na hindi na kayang punan ng kahit anong paliwanag. Ako, bumalik sa lungsod. Tahimik. Wasak. Bitbit ang bigat ng lahat ng nangyari. Naging multo ang konsensya ko. Sa bawat salamin, nakikita ko ang sarili kong hindi na katulad ng dati. Mas tahimik. Mas mapag-isip. Mas sugatan, hindi sa labas, kundi sa loob. Hindi ko alam kung napatawad na ako ni Amanda. Baka hindi na kailanman. At siguro, karapat-dapat lang. Minsan, umaasa akong sana pwedeng ibalik ang panahon.
Sana pwedeng itama ang mali bago pa ito mangyari. Pero hindi iyon ang totoo sa buhay. Ang bawat desisyon may kabayaran. At ang sa amin ni Antonio, ang kabayaran ay tiwala, kapayapaan, at isang pamilyang tuluyang nasira. Ngayon, natutunan ko ang tunay na bigat ng salitang konsekwensya. At habang buhay ko itong dadalhin.